Hello guys! Welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. Ayan po. So, another tutorial na naman nga po tayo ngayong araw po na ito. So, today nga po, pag-uusapan po natin kung ano po ba yung mga prohibited behavior na meron nga po sa ating pong pinopost po ng mga video or ating po mga content na hindi po imo-monetize ni Facebook. So, ano po ba ito pong prohibited na isa po ito guys na example or ito nga po guys yung pong isa po sa prohibited behavior na binigay po sa atin ni Facebook Meta na kailangan po nating iwasan, na kailangan nga po nating hindi banggitin or isulat or i-comments po sa atin pong mga pinopost po na mga video. So, dito nga po tayo guys. Ayan. So, actually guys, napakadami po nito. Ayan. So, kung gusto niyo pong basahin lahat, so i-search nyo lang po. Ayan, yung mga prohibited behaviors po. Ayan po, sa under po siya sa content monetization policies. Pero, for today nga po, so ita-tackle po natin or i-explain po natin kung ano po ba ito po, strong language. Ayan guys, so ano po ba ito? So, we define strong language as profanity, derogatory words, or vulgar sexual language. Content may face reduced or disabled monetization if it contains this language, either spoken, written, or otherwise represented. So, ano po sabi dito guys? Ayan po. So either spoken, written, or otherwise represented. So like, gumawa po tayo ng atin pong content, tapos nagsalita po tayo ng hindi po maganda. Ayan po, spoken, written. Ayan po, kung gumawa po tayo ng video, ng content, tapos yung mga caption po natin, ganyan, na mga hindi po kanais-nais, profanity. Ayan po. Or ano po dito, yung otherwise represented. Or eto nga po guys, yung mga gestures. Ayan po yung hand or arms gesture po natin ay profanity po yan. Pagka na-detect nga po ni Facebook Meta, ayan po yung content po natin is meron nga po nagsalita po tayo na hindi po maganda. Ayan, yung pagka may nailagay po natin yung mga text or caption po natin sa ating pong video, ayan, pag na-detect po yan, kahit po yung mga gestures po natin, Ayan po, ay hindi po mamomonetize yung ganun pong content. So guys, ano po ba yung mga sinasabi ko po na ganun? Ito guys, yung una, ito pong profanity. So ano po ba itong profanity, guys? So ito po guys, ito po yung mga obscene language. Ito po yung mga swear word, ito po yung mga dirty words, or ito nga po yung pong nagko-curse po tayo. Ayoko pong banggitin yung mga example po, ito pong behavior po na ito kasi baka magkaroon po ako ng violation. So kung interesado po kayo na malaman guys, so dapat kayo po mismo i-research nyo po kung ano po yung mga example ng profanity para alam nyo po, para maiwasan po natin banggitin sa atin pong kung tayo man po ay nag-post po ng content. At ano po ba yung next? Ito pong derogatory words. So ano po ba yung example? At ano po ba ito pong mga derogatory words? Ito nga po guys yung mga words na nakakasakit po na salita, or ito nga po yung pong disrespectful attitude. Ito nga po guys yung mga hindi po kanais-nais, na hindi po maganda na pag-uugali. Ayan po yung attitude. Ayan po yung pong insulting or unkind, yung hindi po maganda na ugali. Yan po guys yung mga example ng derogatory words. Ayan po. So pagka ganito nga po yung ipinapakita po natin na behavior sa atin pong mga viewers, ayan po, ay hindi po imo-monetize ni Lolo Mets ang atin pong account. Okay, so ano po ba yung next? Ito pong sexual words. Guys, no, so hindi ko na po kailangang i-explain to kasi alam niyo naman po siguro kung ano po ito. Okay? So, ano pa ba? So, ito pong innuendos. Ayan. So, I don't know if I pronounce correct. Ayan, pero innuendos, innuendos. <laughs> Ayan po. So, ano po ba yung ibig sabihin nito? Ano po yung example po nito? Ito po guys, ito po yung mga indirect remarks about something or somebody. About po sa bagay or sa mga tao. Ito guys, yung mga nagsasuggest po tayo ng something bad or something rude. Ayan po. Yun po yung innuendos. <laughs> Ayan. So, ang hirap po niyang i-pronounce sa totoo lang. Okay, ano pa ba? So, ito pong dalawa guys na natitira is same lang po sila. Ito pong crude gestures and a vulgar motion. So, same lang po sila guys. Ito po yung pong offensive or ito nga po yung mga rude gestures. So, ito po guys yung ginagamit po natin ang atin pong mga fingers or hands or arms gestures. So, alam nyo guys yung mga ibig kong sabihin pag ginagamit po natin ito pong index finger po natin pag nagtuturo po tayo. Ayan, alam nyo yun guys, yung nagtuturo po tayo.
Is a violation po yan. Is a strong language po yan or profanity po yan or yan po ay hindi po maganda po na gestures. At saka yung middle finger po natin, kung saan nga po natin ginagamit yung pong ating middle finger po natin. Ayan. So, ayoko po guys na ipakita sa inyo kasi baka ako po ay magkaroon po ng violation pagka ginawa ko po yun. <laughs> Okay, so siguro alam niyo naman po siguro kung ano po yung pinopoint out ko. Okay, so ano, tsaka yun lang po guys yung mga strong language, ayan po, yun po yung mga profanity, yan po yung mga prohibited behavior, yung hindi po natin dapat gawin pagka nagpo-post po tayo na ini-include po natin sa atin pong mga video or atin pong mga content. At guys, na gusto ko lang pong sabihin dito, ayan, so kasi may nakalagay po dito, "We restrict the monetization of hate speech." Restricted nga po ang monetization sa mga hate speech nga po. So ano po yung example? Ano po ba itong hate speech po na ito? Ito po guys yung mga no discrimination, regardless po of nationality, race, color, gender, ayan po, religion, ayan po, yan po yung example po ng hate speech. Okay, so para mas maintindihan niyo po lalo, you can search po. I-search nyo po sa Google or sa Chrome po para mas maintindihan po natin lalo. So guys, yun lang po yung pong pwede ko pong ibigay na halimbawa, ito pong mga behavior na hindi po dapat natin gawin na sabihin. Ayan po yung gestures or sa caption nga po natin na inilalagay po natin or sa text po na inilalagay po natin sa atin pong content video. Ayan po, dapat po iwasan po natin yun. Yung ito pong profanity. Guys, yo, so iwasan po natin yon para ma-monetize po tayo. At pagka nga monetize po tayo, tapos ganun po yung mga behavior po na meron po sa ating pong content video, ay magkakaroon po tayo ng violation. So, possible nga po ma-demonetize po tayo. So, kung maaari guys, iwasan po natin yon. Okay? So, yun lamang po yung mai-share ko po for today. So, kung meron lang po kayo katanungan, just feel free to comment below. And please po, pa-support po and po pa-subscribe, pa-follow po, at pa-share na rin po ito pong video po na ito para mas marami po yung aware. Okay? Para maiwasan po natin yung ganito pong behavior. So, thanks for watching guys and God bless us all. Bye-bye!